Magandang araw sa lahat. Maraming salamat po sa panonood. Buhay Amerika with Ate D. Ah, sa araw na po ito is isang lugar na naman ang pupuntahan natin. Ah, ito ay tinatawag nilang Sitka. Isa sa mga city dito sa ano sa Alaska. Kaya titingnan natin yon. Ah, pero ayan, ah, isang oras pa bago kami makarating sa pinaka pier ng ano ng Sitka. Kaya ito muna ang ating view. Napakalamig po. Pero maganda ang ano. Ang sabi po ay baka uulan ngayong araw. Kaya ayan ang ating view. May, may mga ano na naman po. Ayan oh, island island na maliliit. Ayan naman. Maraming salamat po. Huwag kalimutan. Uh, Buhay Amerika with Ate D. Mag-subscribe na po kayo. Ayan, sa mga kababayan ko, napakaganda po dito. Ayan, kung nandito pa kayo sa Amerika, punta na kayo <laughs> dito sa Alaska. Malamig pero maganda. Yung piliin nyo lang po yung panahon. Ayan, o, tingnan nyo po. Hmm, diba? Maganda. Maganda dito. Dito, ayan po kayo dito sa ano. Hmm. But anyway, mag-explore tayo ngayong araw na ito. Dadalhin ko rin po kayo. Ayan, maraming salamat. Magkita-kita po tayo doon sa pupuntahan namin pag na, naka-dock na po kami. Ayan, bye-bye po. So, ayan guys, kain muna tayo bago mag-explore. So, ayan ang ano, mayroon akong omelette, kamatis, at kung ano-ano pang mga pagkain na napulot ko doon kasi buffet yung pagkain eh. Yung restaurant nila buffet. So, ayan, kain muna tayo. So, tapos na po akong kumain ngayon. Um, ang kinain ko po is omelette, mga prutas. Tapos ito po yung ipapakita ko sa inyo yung view. So, ito po yung view ng sa may uh, dining na kinainan ko. Tingnan nyo po, oh, nanonotice nyo po ba na may mga, mga maliliit na mga island? Tingnan nyo naman, oh, napakaganda. Ang ganda ng decoration nila sa dining. <laughs> Beautiful decoration in the dining. Ayan po, paalis na po kami ng port. Ayan, nakababa na ako ng ano, ng barko. Ito na po, uh, nag, sa bus na po ako. Ayan, ito po yung mga view na nasa bus. Talaga pong napakaganda ang madadaanan nyo po. Ang bus driver naman ay nagbibigay ng instruction kung saan kami ida-drop off, saan kami i- I-pick upin pagkatapos ng uh, kung gusto na namin bumalik sa barko. Kaya ito, ayan, uh, relax relax lang. Tsaka tingnan niyo po yung mga view naman sa tabing karsada. Napakaganda po, puro green talaga. Yun nga lang, malamig pa rin, pero okay na yun sa akin. At least ako, na-experience ko ang ganitong bagay o ganitong pagkakataon na talagang naka, nakakakita po ako ng ibang lugar din. Kaya excited na excited po ako. Yung driver ng bus, nag, nag, ano siya, yung nagkikwento siya kung anong mga hanap buhay dito sa Alaska. Ayan ang mga kinikwento niya. Kaya nakakatawa na, kaya tawa kami ng tawa. Marami, puno po yung bus na anuhan na sinasakyan ko. Pero syempre hindi ko naman pwedeng ipakita yung mga tao na sa ano ko, no, kasi bawal yun. <laughs> Di po ba? So ayan, ito, sabi ng bus driver, ah, pag may mga kailangan daw ditong magpa-doktor ka, magpa-hospital ka, ang sasakyan dito is ah, ano, boat or bar, ah, tawag dito bangka or ah, eroplano. Ayan po yung sasakyan mo papunta doon kasi hindi ito yung main city nila. So siguro wala pa silang masyadong hospital dito, pero napakaraming port po dito. Ang mga port nila dito, yan yun ang pinakamalakas nilang hanap buhay dito is fishing. Ayan, mga salmon daw, mga mga sibas. Ayan, ayan daw yung mga ano nila dito, hanap buhay. Kaya marami daw mangingisda talaga dito sa Alaska. Yan ang sabi ng driver, ng bus driver na sinakyan namin. Ma- magaling po siyang magkwento. Marami kang matutunan sa kanya. Kaya, syempre, tuwang-tuwa ka naman. Oh, ito na nga, dinrop off na nga niya kaming lahat dito sa Centennial uh, Building. Ito po yung parang pinaka-downtown nila. So, dito po, dito mo makikita yung uh, kung gusto mong mag-tour o mag-excursion, marami po dyan yung mga boat-boat lang na pwede mong pagtanungan. Pero ako, syempre, ayoko na ano, uh, dito lang ako sa city kasi mahal po ang excursion kung kukuha ka. Kaya ako hindi ako kumuha. So, ngayon, dito lang ako mag-i-explore ng uh, sa city nila. Kaya ito, tingnan nyo. Uh, maglakad-lakad lang ako dito. Ito sa likod lang ito ng Centennial uh, Building. Pero napakaganda na po ng lugar. Kung nandito po kayo, naku, maa-amaze po talaga kayo kasi malinis, maganda ang tubig at ang, ang Ano, ang weather, siyempre sa akin malamig na yon. Kahit na sa kanila, ah, hindi pa, ano sa kanila, ang, ang weather na ito ay talagang sa kanila hindi malamig. Pero sa akin siyempre, malamig na yon sa akin. Kaya lagi akong may jacket. Ayan. So ito po ay tinatawag nilang uh, harbor. Ayan. O di po ba maka-, napakaganda din ang itsura ng ano, ng sabihin mong harbor nila. Pero ito daw yung ano, harbor nila dito. Ayan, napakaganda po. Malinis ang dagat. Ay nako, talagang amoy na amoy ko yung dagat. Talaga naman, eh, siyempre tayong mga, mga Pilipino, talagang ano tayo, no? Ah, lalo na kapag yung an, na, na tao, I mean, pinanganak tayo sa may dagat ba? Kaya yun. <laughs> Ganda. Gandang-ganda po ako talaga dito. Ayan, sa mga kababayan ko, nako, Diyos ko, kung nandito pa kayo sa Amerika, ayan, subukan nyo po pumunta ng Alaska. Malamig lang, pero napakaganda po ng lugar. Ayan, para, ito nga po eh, mayroon at may, ano, may fishing boat na parating. Ayan, kinukuha na ko lang ng ano yon kasi malayo yan sa akin. Malayo ako dyan. O, ito po yung Capitol nila. Ah, Capitol. Alaska na, ah, Capitol. So, nag-explore din ako dito. Napakaganda po yung mga building structure. Tapos yung itong ano nila. Ayan. So, nakita niyo po yun. May, may bridge din sila. Marami pong mga nagtutourist dito to titingin lang. Ito po yung mga tao na to. Eh, ayan oh. Galing din po yan sila doon sa barko na pinanggalingan ko. <laughs> Kasi dalawang barko pong dumaong. Dalawa ang nakita ko lang ha. Pero hindi ko alam kung dalawa lang talaga ba. Kasi bukod sa barko na sinakyan ko, mayroon pa pong iba na mga barko na dumaong doon sa dinaungan namin. Pero anyway, ito, ito po yung tinatawag nilang, um, tawag nila dito. Ayan, Alaska Pioneer Home. Ito. Pero napakaganda po ng, ah, ano, yung paligid. Mayroon silang flag, siguro Alaskan flag yun. Tapos yung statue. Ayan. So ito naman ay ang, ah, ano nila. Ito naman ay ang tawag nila ay Baranof Castle State Historic Site. Parang sinaunang ano, sinaunang, ah, historic, ah, parang panorama dito. Panorama. Kasi ito makikita mo yung buong valley. Yung buong valley ng ano, ng Sitka.
So, ayan. Ito na, makikita mo talaga yung buong ano dyan. Ayan, oh. At saka alam niyo po yung mga tunog dito is, ano, um, ang mad-, maririnig mo po ay mga ibon. Napakarami pong ibon, eagles. Marami pong ibon na eagles dyan na ano, na naglilipad-liparan lang. So ito sa, sa taas na yun, ito yung makikita mong view doon. So tinatawag nilang panoramic view na makikita mo talaga. So nasa taas po siya. Talaga pong napakaganda ng, ah, ng itong city ng Alaska. Kaya ayan, oh, makikita mo, puro kahoy, tapos ibon ang ano. Tsaka dito sa baba na to, mayroon silang trail. Ayan, may trail sila dyan. So, ngayon, tapos na ako doon. Ito na, nasa bus na ulit ako. Ayan, pauwi na po ako ng <laughs> barko. Babalik na ako ng barko. Umuulan po. Ayan, kaya medyo foggy. Ayan. So, napaka ano po, ah, napakaganda. Nag-enjoy akong araw na ito. Ayan po.
Dito naman po, meron din silang mga tindahan, mga anong makikita mo. Mayroon silang mga, ah, magagandang ano din, mga mabibilihan mo ng kung anong gusto mo. May ma-, mayroon din silang mga restaurant sa downtown nila. Tapos ito na nga, di ba, ba ma-, na napakaganda ulit ang dinaanan namin. Siyempre, ang iyong lingkod ay parelax-relax sa likod. Ayan. Di po ba? Napakasaya. Talagang nag-enjoy ako sa araw na ito. Tingnan mo, ito yung ano, view naman. Kasi sa ano ito, view ito ng dining ng barko na kasi pagka nung umakyat ako, uh, umakyat na ako sa barko ngayon at kakain muna ako ng late lunch po ito. Pero ito, pinapakita ko lang sa inyo ang view. Di po ba napakaganda? Ayan. O, ito naman. Ito na yung ano, ah, view na dyan sa pinto or, ah, window ba? Window.
Magandang araw uli sa lahat. Ngayong araw na po ito ay na, naka, kakatapos ko lang po ng isang araw na naman ang natapos ko dito. So, bali dalawang araw na ang natapos ko sa, ah, bakasyon natin dito sa Alaska. Kahapon, pagdating namin, ah, kasi umaga din kami dumating ko. Ah, pagdating dito, nag, ano kami kahapon, di ba? Ah, kahapon is, ah, Ketchikan. So, ngayong araw na po ito is Sitka naman. Ang Sitka, medyo malaki-laki ng konti.
Kaysa uh, Ketchikan. Uh, medyo maraming ano yun, marami silang mga paninda, mga ano, hindi kagaya doon sa Ketchikan, uh, nasa tabing dagat lang sila. Ito naman, uh, may dagat sila, may malaking ano sa land. So medyo ano siya, maraming mga tao na maano mo. But anyway, ito maano din sa mga turista, maraming turista kasi yung cruise lang na ito namin eh four thousand kaming lahat. <laughs> Napakalaki po. At ang kaninang umaga, nag-breakfast kami, tapos bumaba na kami, papunta na sa may shuttle bus na sa, uh, sinakyan namin, dinala kami doon sa city nila, yun yung Sitka. Tapos sa Sitka, nag-ikot-ikot lang ako doon sa Capitol nila, sa may mga magagandang uh, view din doon. Kaya mayroon akong clip na ipapa, uh, ipapakita ko din yun sa inyo. So, pero ngayong araw na po ito, tapos na po tayo. Ma- maghapon po ang ulan. Hindi siya yung malakas na malakas na ulan, pero yung parang taliksik ang ulan na ngayong, ngayong araw na ito. At saka napakalamig po, grabe. So, pagdating ko po dito, bumalik na kami dito. Alam niyo po, pagka papasok ka pa lang, no, galing ka sa labas, pagpasok mo, bibigyan ka ng, siyempre, scan nila yung mga dala mo, yung mga, yung scan nila ulit yung, yung card mo na inisyu sa, ng uh, cruise. Tapos, bibigyan ka ng uh, hot towel, yung face, face towel po na ano, uh, labakara kung baga sa atin. Bibigyan ka nun ma, uh, maano, ma, mainit-init. Pagkatapos nung ano, bibigyan ka nila ng, ng malamig na gat, ay hindi malamig, mainit na gatas, o kaya mainit na, ngayong araw na po ito ang binigay ay mainit na sabaw ng manok. Uh, chicken broth lang yun. O yun ang binigay sa amin. Pero hindi naman ako kumuha nun. Pero yung towel, napakasarap po ng feeling kasi siyempre galing ka sa lamig. O yun. Yun yung ano, yung, yung ang nangyari ngayong hapon. Pagdating po dito, kumain ako ng late lunch. Late lunch ang, kasi dumating ako, gutom ako, hindi ako kumain sa labas kasi alam niyo po, napakamahal ng pagkain dito. Napakamahal ng bilihin dito sa Alaska talaga. Hindi kagaya sa Arizona, makakabili ka ng mga mumurahing damit. Dito hindi. Kaya wala pa akong nabili dito. <laughs> Pero bumili ako ng jacket kahapon kasi grabe ang lamig. Ang dala kong jacket isa lang eh. Eh kung mabasa pa ng ulan yun, <laughs> di wala na ako. Kaya bumili ako ng reserva isang jacket. thirty dollars po yun. Ayun, ganun po ako kaano, kakuripot. <laughs> Di po ba? Kailangan eh, kailangan magkinuripot. Oh, nakita niyo po ba yung ito, yung ano natin, sa likuran? Iyan po yung ano, iyan po yung Another ship din, ang pangalan ay Princess Ruby. Yan, maliit-liit po siya ng konti sa ano natin, sa ship. Ah, yung Norwe- Norwegian Joy is malaki. Grabe ang dala. four thousand people po. Ang ano lang yun ha, yung mga guest nila. Bukod pa yun sa mga crew. Ang crew nila is sixteen hundred, meaning one thousand six hundred plus four thousand. So meaning five thousand six hundred people ang nasa barko. Ay ganyan po talaga kalaki ang ating, uh, ating cruise ship. So, pero yung sa likuran ko po is hindi po yan sa akin. Tumabi lang din po sila, nag-dock din sila dito. Marami din, si, marami din silang mga ano po, maliit-liit lang siya ng konti sa barko namin. So, yan po ang update natin ngayong araw na po ito. Natapos na naman ang isang araw natin dito. So, bukas ibang, ibang lugar na naman sa Alaska ang pupunta natin. Maraming maraming salamat po sa panonood. At sana po mag-enjoy kayo sa mga video yung ipapakita ko sa inyo sa, sa itong araw na ito. Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe, uh, mag-like at mag-comment po. Pwede nyo pong i-share yung ang video ko sa inyong mga kamag-anak, mga kakilala at mga uh, kaibigan. Ayan, maraming salamat po at magkita-kita po tayo sa susunod ko pang mga episode. Maraming salamat. Buhay Amerika with Ate D. Ayan po. Bye-bye. God bless. Ayan guys, ang, ang barko o ang ferry, ang tawag nyo dyan. But anyway, ang barko namin ay nag-umpisa na pong maggalaw. Uh, nagbabaking na po. Ayan. So, nagbababay na. Magbabay na po tayo dito sa Sitka. Bukas po, magkita-kita tayo doon sa uh, Juneau, yung pangatlong uh, bayan po ng Alaska. Yan na naman ang ating uh, papasyalan. Ayan, kung nakita niyo po ang aking ano, attire, oh, naka, ano po ako ng kumot. <laughs> Kasi grabe po, napakalamig talaga dito. Ayan po ang ating background sa ngayon. Nakaalis na yung isa eh. Yung isang ano, uh, cruise ship nakaalis na. Kaya, ayan ang background natin. Oh. Hmm. Ayan. Hmm. Mano pa din, ma maulap. Pero umuulan-ulan pa ng konti. Ayan, maraming salamat po at bye-bye po na po.
So, ayan po. Oh. Magbababay muna tayo dito at bukas ibang
Buwan na naman ang ating papasyalan. Talaga pong maano na, oh. Maulap pa talaga. At saka may ambon-ambon pa. Ayan na po, oh. Hmm. Parang nasa isla po talaga tayo. Ayan, oh. Hmm.